Papagurin ko, papagurin ko. Ay, dalag po mga kabayaw.
Dalag po mga kabayaw ang ating nahuli. Iyon, no?
Yeah. Kaya, uy, bulig na naman po. Another one.
Ayan mga kabayaw nga po pala ang ating huli, dalawang bulig.
So mga
Titimbangin nga po pala natin bawat isa kung gaano sila kabigat. Ayan po ang ating timbangan.
ito kabayaw, ang una nating huli. Tingnan natin kung gaano kalaki. Ayan siya kalaki kabayaw. Halos malaki pa siya ng konti sa ating kamao. So timbangin natin mga kabayaw. Ayan yung timbangan, naka-zero siya. So tingnan natin kung gaano siya kabigat. Oh. Ayan nga mga kabayaw. Halos 1 1/4 siya. Yung isa,
Madami na pong karne magagawa dito mga kabayaw.
mahigit kalahati. Kulang siya sa 3/4, dalawang guhit. Bago mag 3/4. Kulang ng dalawang guhit sa 3/4 mga kabayaw. So maray-ray na tayong karne. So standby lang at lulutuin na natin ngayon to.
So ayan mga kabayaw, lilinisin na nga po natin ang mga dalag natin na huli upang lutuin para gawing pesa.
Ang likot niya po mga kabayaw, buhay na buhay. <laughs> Mukhang mahihirapan tayo linisin ngayon to mga kabayaw ah. So mukhang kailangan natin ng mahiwagang pamalo ah.
Wala kang awa! Ginawa mo akong troso!
Oh, ayun, doon pa yata isang ano. Ayun pa dyan sa gilid.
Matanggal natin yung lansa, gamitan natin ng suka. So, alisin na natin lansa. So, tsaka natin hihilod-hilurin siya para matanggal ang kanyang lansa.
A few moments later.
So ayan mga kabayaw, lalagyan nga po pala muna natin ng asin ang ating nilinis na bulig.
Ito po ang mga naging karne niya mga kabayaw. Yan po lahat.
Kadami at ang tataba.
So habang nilalagyan natin ng asin yan mga kabayaw, nagpapainit na rin tayo ng kawali. So pwede na siya, pipirito na po natin. Painitin lang na natin ang ating kawali.
Kabayaw, at dahil mainit na po ang mantika dito sa kawali, ilalagay na po natin ang bulig upang iprito.
So mga kabayaw, nasa inyo kung gusto nyo crunchy yung pagpipirito nyo or mild lang. Conforme po kasi yan eh. Minsan yung iba nagpepesa, gusto nila yung crunchy yung isda. Yung iba naman gusto yung mild lang. So ayan yung mga karne niya mga kabayaw, puro karne siya. At ang dami.
So ayan mga kabayaw, kung napansin nyo, dahil matataba ang bulig natin piniprito ay dahil nga po sa ilog natin yan nahuli. Matataba po talaga ang isda sa ilog mga kabayaw.
So habang nagpipirito tayo mga kabayaw, ang ating bayaw Arnel, siya naman ang kakana sa
Alas man ang bunganga mo, ha?
ating mga rekado. So ito po ang mga rekado natin. Meron tayong sibuyas, patatas, pechay, at saka saging. Ito, yung ano nga ba ito?
Repolyo.
Repolyo. Muntik nang nakalimutan ang repolyo.
Talagang may pagkatanga ito.
<laughs> So, muntik lang naman mga kabayaw.
Muntik na.
So, ayan pala po mga kabayaw ang ating mga rekado. Si Bayaw Arnel na po ang bahalang humusga dyan. Ako naman po sa pagpiprito. So, andito nga pala po nanonood sa atin. Shoutout po sa tito namin napakapogi.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
<laughs>
Ang galing niya naman.
So ayan mga kabayaw, at dahil nakikita nyo, natapos na po pala natin ang mga hiniwa natin upang isama sa pangrekado. Hinihintay lang po natin maprito ang lahat ng dalag.
2,000 years later.
So ayan po mga kabayaw, tapos na po natin prituhin ang lahat ng isda. Ngayon naman po ay igigisa naman po natin siya.
Lalagyan po natin ng mantika. Lalagyan natin ng bawang,
Bango.
ang ating sibuyas. Sabay na po natin ang luya.
Amoy pa lang panalo na.
Lalagyan yan. Lalagyan mo ito. Patatas.
Nilagay na po natin ang patatas at ang ating banana.
Mayroon pa yung isda ko.
Ayan na po, isinunod natin ang repolyo.
Tutok na niya.
At ang pechay. I-mix lang po natin sa pagkakagisa para lumasa.
Pa-absorb lang natin. Pa-absorb lang po natin yung isda. Para
At inilagay na po natin ang pritong bulig, mga kabayaw.
i-absorb. I-absorb lang po natin yung ano para mawala yung banlag. Kunin natin naman.
Napakaganda po ng pagkakaprito natin mga kabayaw sa isda. Hindi po siya overcook.
Pwede na!
Tatakpan lang muna po natin para ma-absorb.
Kaya mga kabayaw, antabayanan lang po nating mag-absorb ang isda para lumasa po siya sa pagkakagisa at pag nilagyan natin ng sabaw ay lumasa. Hintayin nyo lang po mamaya at update po namin kayo agad.
A few moments later.
Mga kabayaw, dahil nag-absorb na po ang isda, lalagyan na po natin ngayon siya ng pampalasa. Lagyan po natin ng asin,
Yung pamintang durog po at saka buo.
paminta,
So, lagyan na natin ng konting tubig. Wait lang po. Dagdagan natin yung tubig.
kabango. Amoy pa lang masarap na. At dagdagan po natin ng tubig. So, nalagyan na natin mga kabayaw ng pampalasa, takpan lang po natin.
At hintayin na natin kumulo mga kabayaw.
At antabayanan lang po natin kumulo.
One eternity later.
Kabayaw, at kakayari lang natin iluto ang ating dalag. So ito na po ang kinalabasan niya. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Next time po ulit, magluluto ulit tayo. Thanks for watching. God bless po. Bye-bye.